Sa mga kababayan ko, hindi po ako mawawala. Ako po ay magpapahinga lang. Hindi po posisyon yung magiging daan para tayo makatulong. Ako man po ay wala sa posisyon, hindi po mapapagot yung ating pagtulong sa abot ating makakaya sa ating mga kababayan. At
Bago po tayo bumaba as mayor, gusto ko pong mai-bless yung lahat ng mga programa na ongoing at yung kakatapos lamang. Yung lahat po na yan, ikutan natin. Actually, hindi pa siya matatapos. Nagsimula po kami kahapon. Ngayon, ito po yung ating teen center para po sa Barangay La Torre, sa kabataan ng La Torre. At hindi siya mayayari. Siguro sa Sabado pa yung iba po. Hindi namin mayayari ngayong maghapon. So, medyo busy. So, ito po yung ating mga programa na ginawa sa nagdaang buwan. At wish natin na sana ito po ay mapakinabangan ng ating mga kababayan. Kung makikita po ninyo sa ating mga live simula kahapon ay iniikutan po natin para maipa-bless lahat yung mga hindi pa nabe-bless na mga proyekto po natin na pangkaunlaran. So, ayun po, sana ay makatulong po sa inyo, mga minamahal kong mga kababayan, at kami po ay nagpapasalamat sa tulong po ninyo sa aming pamilya at sa akin. So, thank you po at God bless po.
Sa mga iiwan niyo pong proyekto, ano yung pinaka-flagship na <clears throat> may pagmamalaki natin na pag nakita ng tao, maalala si Mayor JR. Santos?
<laughs> Ang hirap ng tanong, no po? Actually, nahirapan po ako sa tanong. Marami po kasi tayong proyektong pangkaunlaran na marami naman ang makikinabang. Katulad po nitong Kabataan Center. Very common ngayon yung maraming kabataan ang yun, nagpapatiwakal. So itong Kabataan Center, meron ditong teen counselor na pwede silang makausap. Meron din dito na library, meron dito na board games. Kumbaga, mas mainam na tambayan ng kabataan na mas mapapakinabangan po nila, na mapapaunlad pa nila lalo yung kanilang sarili at hindi makakaisip ng mga bagay na makakasama sa kanila. Ganon din yung mga kalsada, mga road networks natin na ipinagawa. Yan po ay mahaba siya, mapapakinabangan ng ating mga farmers, ng lahat ng mga kababayan natin, dahil hindi lang farmers, dahil pag dumaan tayo dyan, yung mga estudyante natin pumapasok, yung mga nagtatrabaho natin dumadaan dyan, so lahat tayo makikinabang. So yung Hindi ko kasi maano po yung ating government center eh. Yun sana ang pinaka gusto namin kasi kaya lang yun yung pinakapangarap namin. Kaya lang hindi pa namin natapos, pero sa ngayon kasi yun po yung aming pinangarap dahil doon kompleto siya. Doon ilalagay yung munisipyo o magiging city hall na. Sa harap, yung park, mas maganda pa sa Luneta Park. Sa likod ng building ng munisipyo, doon yung mga national offices. Para pag nagpunta yung ating mga kababayan, kompleto. Pag kailangan ng local, ng munisipyo, andun ng munisipyo. Pag kailangan ng national offices, nandun yung mga ating national offices. Sa likod naman, sa gawing kaliwa po, noon ilalagay yung pinakamalaking gym na aircon, nakakasya ang 5,000 tao. Sa halos gitna nun, ay doon ilalagay yung pangarap din natin na Talavera Medical Center. Sa kanan niya, sa dulo, doon ilalagay yung Talavera University. Meron din doon ilalagay sa likod, sa parting likod din, yung Zumba Park. Katabi ng Zumba Park, ilalagay din po doon sana yung outdoor gym. So, kumpleto po siya na whole package. Hindi na aalis doon. Lahat nandun na.
May panawagan po kayo sa mga taga Talavera o sa susunod na alkalde?
Yun po, nagpapasalamat po sa aking mga kababayan. At kami naman po lahat ay tumakbo, lumaban para po magbigay ng tulong sa ating mga kababayan para mapaunlad yung ating bayan sa kani-kanya nating paraan. So magtulong-tulong po tayo, kami po nakasuporta sa mga magagandang programa at proyekto ng bayan ng Talavera. So muli po, maraming salamat sa inyong lahat.
Unang-una, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa atin mula noon hanggang ngayon. Ako po ay naging mayor for 9 years at naging vice mayor ng 3 years. So, nakapaglingkod po tayo ng total of 12 years. At yun po ay maituturing ko na pinakamagandang naging bahagi ng buhay ko to be able to serve the people of Talavera. Kaya thank you very much po sa inyong lahat. Ngayon, ako po ay siguro may dahilan ng Diyos kung bakit nangyari na hindi po tayo pinalad, maaaring pinagpapahinga tayo, o baka we are being redirected to other things. Kung ano man po yon, yun ang ating didiskubrihin ngayon. Pero ang mahalaga, alam ko po na ako ay taas noo, na makakatayo, makakaharap sa kahit na kaninong taga-Talavera dahil alam ko po na tayo ay nagtrabaho ng maganda para sa kapakanan ng ating bayan. Ayan nga po, at ngayon iniikot natin yung mga proyekto sa ilalim ng administrasyon ni Mayor na lahat po yan ay sinuportahan natin.
100% dahil alam po natin na yan ay maganda at para sa kaunlaran ng ating buong bayan. Kaya sa mga kababayan ko, hindi po ako mawawala. Ako po ay magpapahinga lang. Hindi po posisyon yung magiging daan para tayo makatulong. Ako man po ay wala sa posisyon, hindi po mapapagot yung ating pagtulong sa abot ating makakaya sa ating mga kababayan. At ako po ay ipapasalamat ng husto sa inyong lahat dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na makapaglingkod at maging bahagi ng kaunlaran ng Bayang Talavera. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Pagka po mga pag may mga nabanggit nyo, tutulong pa rin kayo. Paano kayo nga <laughs> paano kayo makikita?
<laughs>
O paano kayo malalapitan?
Kaya ako naman po, meron Facebook page. Ako po ay nasa Barangay San Pascual lang. Yung ating mga kapitan, alam naman po yung ating lugar. At si Vice, nandiyan po si Vice JR na syempre mas magiging, siya yung mas magiging malapit sa ating mga kababayan. So, sa mga channels na nabanggit ko po na yan, ay po pwede po kayong lumapit o manghingi ng anumang tulong. At ako naman po, ay sabi ko nga sa abot na kakayahan ko, ay tutulong pa din po ako sa atin. At gusto kong pa rin i-guide, tulungan, at samahan si Mayor JR sa kanyang bagong role as the new Vice Mayor of Talavera. Nagagawa ng mga ordinansa, mga polisiya to ensure the welfare and the progress of Talavera.